Ayun o, panibagong araw, panibagong trabaho na naman mga bossings. So meron tayo ditong pulley ng Honda Click 125. Ayan. Kalkal naman po yung aking gagawin. Ayan. Kinakalkal ko po yung flyball ramp gamit yung ating mini milling machine. Kung kahapon ang ipinakita ko sa inyo ay yung pagdidegree at pagre-regroove ng bell, ngayon naman eto yung proseso na aking ginagawa pag nagkakalkal ako ng flyball ramp. Ayan. So isa-isa po natin kinakalkal yan, no? Bawat flyball ramp niya. Siyempre may sukat po yan na nakaset na yung ating jig sa angle. Depende sa pulley. Nakakalkalin natin. Ito nakaset siya pang Honda Click lang. Pang Honda Click lang talaga. Pag magpapalit ako ng ibang pulley, halimbawa magkakalkal naman ako ng Aerox o NMAX, lalo na NMAX version 1, siyempre ibang angle din yun. Pero pag Honda Click at saka yung mga Beat FI, parehas lang ng angle. Basta Honda, parehas lagi yung angle ko sa mga pulley pag nagkakalkal ako. Ayan, tapos na. Salpak na natin. Kita nyo naman, hindi siya sumasagad, no? Testingin natin ngayon. Ayun, no? So, problem solved na tayo dito mga bossing. Nalampasan na natin yung marking sa kanyang pulley. Ayun, no? Ngayon ay ipapasagad na natin yung belt sa kanyang pulley. At eto pa, yung iba sa ating mga ginawa. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo mga boss. May niremap pa ako isang Honda Click 125 version 1. Thailand unit ito. Itong unit na ito mga bossing. Ayan. Niremap natin yan. At ito pa, Aerox. May mga dumating pa, may mga humabol pa kasi yan. Niregruban natin yung kanyang bell. At eto, nakakalungkot. Soul i 125 dumating sa atin. Maingay na yung makina. Ayan pala ang dahilan kung bakit. Wala na siyang langis. No? Ayan, kahit ulit-ulitin mong sundutin ng flat screw na maliit, wala na. Ibinaba na sa pagka-center stand, tinagitagilid pa. Wala na talagang langis.
Napanood mo yung sarili mo.
Ayun, no? Kahit anong gawing silip. So, ide-drain natin ang langis nito.
Ako, eh, wala talaga. Kahit
Tapos, papalitan natin ng bago. Titingnan natin kung makakasurvive itong motor na ito. Kasi hindi pa naman siya umuusok kanina.
Teka.
So, eto na. Nalagyan na natin ng langis mga bossing. But sad to say, nag-usok na siya. Ayan o. Kung mapapansin nyo, may lumalabas na puting usok sa kanyang tambutso. Yun o. Wala na. So, kailangan na talagang buksan ito. Mistulang nagbe-vape na siya. No? I-check natin yung piston. Yung piston ring, yung block, kung may tama na. Pero sana makasurvive.
Tumahimik naman yung makina eh. Kaya napaka-importante po na lagi nating check yung ating oil level, no? So ito nga lang po pala yung nakuha langis dyan, no? Sobrang konti, no? Pero ito po ay problem solved na, no? Pinalitan lang natin ito ng dalawang valve seal, piston ring at valve guide. Kasi sobrang luwag ng valve guide, no? Sumasama na yung langis sa combustion chamber. So yun lang mga boss. Maraming maraming salamat. Ride safe and God bless.